Simula nung nakuha ko si GiorYes, meron akong isang problema. Ayun yung sobrang taas ng upuan at meron akong naisip. Samahan niyo ako, simulan na natin.
Looking for flat seat for Giorno. P M me ASAP.
So after ko siyang i-post sa isang group, agad-agad na nag-message sa akin si Sir Rafael ng Kurt Moto Pateros. Sabi niya sa akin, "Sir, Gucci, baka want mo sir." Sabi ko naman, magkano? At nagkasundo naman kami sa presyo. Tinanong niya ako, what time ka punta bossing? Sabi ko, now boss. Kaya ako naman gusto ng flat seat kasi kitang-kita nyo naman, ayun o, tingkayad na tingkayad ako. So hindi ko na na-videohan yung mga susunod na nangyari kasi <laughs> nakalimutan ko yung camera ko. Pero ito siya nung na-install na. Ano pang hinihintay? I-montage na yan. At syempre, maganda na yung upuan natin. Umorder na din ako nitong anti-scratch or anti-pusa na tinatawag nila. Kaya kung gusto nyo rin ito, nasa comment section ng link.
So, doon na natatapos ang una nating upgrade para kay GiorYes. Abangan nyo ulit sa susunod kung ano pang mga maidadagdag natin. Basta tandaan, basta kwentuhang motor kay PAPABLOG yan. Follow for more!